Magluluto po tayo ngayon ng kamote. Tapos guys, naubusan ako ng gasol. Kaya dito ko siya iluluto sa maliit na heating cup. Itong heating cup na to guys, pwede kayo dito magsaing, magluto ng ulam, or ayan, magluto ng nilagang kamote. Ayan siya guys. Ayan. Maliit lang siya guys. Pero ano to siya guys, all around sarsa. <laughs> Kaya ayan. Ato muna siyang balatan guys. Tapos hiwain natin ng maliliit kasi maliit lang itong ano eh, heating cup ko. Ayan. Guys, magbalat tayo ng kamote. Balatan natin guys kasi ano eh, maliit na yung for the snack ko guys. Para natay snack guys. Request na sa akong babae. Gusto daw niyang kumain ng nilagang kamote. Tapos meron akong ano dito guys, ginamos. Kaya ayan. Kasi nakakasawa naman yung ano guys, yung palagi na lang pan, tinapay, o diba? Kaya ibahin natin. Ano ba yan? Ayan. Ayan guys, naa na ko'y nabalatan diri guys. Ato ni siyang slice. I-slice natin. Ayan. Guys, maglagay na tayo sa ating heating cup. Ating arrange natin guys. Ayan. Tingnan natin kung ilang piraso ang malalagay kasi maliit lang tong heating cup ko eh. Ayan. Uy, kulang, parang kulang pa ata guys. Guys, marami din ako na ano guys, o nalagay na kamote. Ayan, tapos lalagyan natin ng tubig para isalang na natin. Ayan. Ayan guys, ilagay natin sa pinakamalakas. Ayan. Okay. Ayan. Hintayin natin hanggang maluto ang aking mahiwagang heating cup. Ayan. Kumukulo na yung nilaga kong kamote. Ayan guys, mukhang malapit nang maluto. Ayan. Mayroon akong pang-snack ngayong hapon guys. Nilagang kamote. Yummy in my tummy.
Pero para diretso na guys. Pag maluto, diretso na. Diretso na kain. Hindi na mag-ano, magbalat yung mga anakins ko. Ayan, nadabok. Super luto talaga. Diba, ang galing ng heating cup ko guys. Small siya, but terrible. Ayan. Sarap, masarap ng masarap. Hindi lang to pang ano guys, pang tubig. Pwede din pang saing, lahat na. All around sarsa kaya to. Ang heating cup na to. Diba? Dami. Okay. Ano? Guys, kainan na. Tadang! Yummy! Snack din ng kamote. Ayan. Thanks for watching my video and love you all. See you in my next video. Bye!